Ang lungkot, mga kapatid, natural kasama sa mundo. Pero yung alagaan natin ang lungkot, hindi po ito makakatulong sa atin. Recently, nangyari po yung pagpatay sa Amerikano pong ito na si Charlie Kirk. At ang kanya pong description is the conservative influencer who became the voice of mega youth today, lalo sa kanyang bansa sa Amerika. Pero yung podcast po niya, umaabot all around the world, maging sa Pilipinas. So si Charlie Kirk po ay masugid na tagasunod ni Jesus at namumuhay, nagsasalita patungkol sa katotohanan ng salita ng Diyos na nilalagay niya sa lahat ng aspeto ng buhay niya. Even sa pakikipag-share niya, debate niya about sexuality, about the current event, politics, lagi pong kasama. At ang basihan po niya ay ang salita ng Diyos. So dahil marami pong tinatamaan, maraming nagalit sa kanya, kaya merong isang kabataan lang, kung di ako nagkamali, 22 years old, inassassinate po si Charlie Kirk. At si Charlie Kirk po ay pumanaw dahil sa pagkaka-assassinate sa kanya. Si Charlie Kirk po ay may asawa, si Erika Kirk, at naiwan po si Erika kasama po ng kanilang mga anak. At sa pagluluksa ni Erika, grabe po, matinding lungkot. Imagine, inassassinate yung asawa mo sa paggawa ng mabuti, sa paggawa ng tama, sa paggawa ng katotohanan, hindi napipigilan ng mga tao, kaya siya po ay winakasan po yung kanyang buhay. Si Erika Kirk po, mga kapatid, kamakailan ay nagsalita sa pagluluksa or pagse-celebrate ng buhay ni Charlie, no? At sinabi po niya doon sa kanyang speech, that man, yung pumatay po ha, that man, that young man, I forgive him. I forgive him because it was what Christ did and is what Charlie would do. The answer to hate is not hate. Grabe po. At ito pong si Erika ay mananampalataya rin. Kapatid natin sa Panginoon na nagpatawad agad-agad. Hindi pa, wala pa nga yatang isang buwan. At ito po, pinatawad yung kabataang nagwakas ng buhay ng asawa niya. Dahil yun daw ang ginawa ni Kristo at yun din ang gagawin ng asawa niya kung nabubuhay. Mga kapatid, grabe po ito. Dahil po sa nag-uumapaw na pananampalataya sa Panginoong Hesus, ito po ang totoong tagasunod ni Kristo.
Kung paano tayo pinatawad ng Diyos, eh ganun din po tayo magpatawad. At dahil po sa testimony ni Erika Kirk na ito, meron pong actor sa US, ang pangalan ay si Tim Allen, na nag-post sa X account niya. At sabi po ni Tim Allen, when Erika Kirk spoke the words on the man who killed her husband, that man, that young man, I forgive him. That moment, sabi ni Tim Allen, that moment deeply affected me. I have struggled for over 60 years to forgive the man who killed my dad. I will say those words now as I type. I forgive the man who killed my father. Peace be with you all, sabi po ni Tim Allen. Alam niyo po, dahil ang ginawa ni Erika Kirk ay matindi, no? Nakakahawa po. Kaya ito po, mga personality, mga nakarinig, ngayon naririnig natin ito, kung paano kinilusan ng Panginoon si Erika Kirk sa kanyang lungkot, eh siya ring kumilos po sa atin ngayon.